Nakaramdam na ba kayong bahagyang kabauhiya kapag may lumalapit sa inyo, lalo na kapag nagkakaedad na tayo? Kung minsan, naisip nyo ba na may bahid ng amoy matanda ang inyong katawan o baka may nagsasabi na ganito ang inyong amoy kahit pabulong lang? Ang ganitong pakiramdam ay totoo at nararanasan ng marami sa atin. Nakakalungkot isipin na minsan dahil dito umiiwas tayong lumapit sa mga apo, sa mga kaibigan o makilahok sa mga pagtitipon dahil sa pangamba na baka makasagabal ang ating amoy. Nagiging hadlang ito sa pakikisalamuha at sa pagtamasa ng buhay na nararapat para sa atin. Pero huwag po kayong mag-alala dahil ang paniniwala na hindi na ito maiiwasan kapag tumatanda ay isang malaking maling akala. Marami po sa atin ang nag-iisip na bahagi na lang ito ng pagtanda na parang sakit na wala ng lunas. Subalit ang totoo, ninety-nine percent ng amoy matanda na ito ay maaaring mawala o lubos na mabawasan sa pamamagitan lamang ng paglilinis sa isang tiyak na bahagi ng ating katawan na madalas nating nakakaligtaan. Hindi po ito komplikado o magastos. Hindi ito nangangailangan ng kung ano-anong mamahaling produkto o pampahid. Ang sikreto ay nasa simpleng pag-unawa kung bakit nangyayari ito at sa paggawa ng ilang maliliit, subalit napakalaking pagbabago sa ating araw-araw na gawi. Sa video na ito, tatalakayin natin hindi lamang ang particular na lugar na iyon, kundi pati na rin ang ilang simpleng gawi na magpapabago sa inyong pakiramdam, magbibigay ng kumpiyansa at magpapabago sa inyong buong pagkatao. Siguraduhin po ninyong panoorin ang video na ito hanggang sa huli dahil mayroong akong ibabahaging isang bagay na tiyak na magugulat kayo at makakatulong ng malaki sa inyong paglalakbay tungo sa pagiging laging sariwa at mabango. Kaya simulan na natin ang ating sikreto, ang lugar na madalas natin makalimutan o hindi ganong nabibigyan ng pansin pagdating sa araw-araw na paglilinis, at ito po ay ang leeg at ang likod ng ating mga tainga. Marahil ay sasabihin ninyo, pero nililinis ko naman yan tuwing naliligo. Opo, totoo po yan. Karamihan sa atin ay dumadaan sa lugar na yan habang nagdiligo. Subalit madalas ay hindi sapat ang pagdilinis na ibinibigay natin dito. Bakit nga ba ang leeg at likod ng tainga ang pinakapinagmumulan ng tinatawag na amoy matanda o sa siyentipikong tawag ay nonenal? Habang tayo ay nagkakaedad, nagbabago po ang chemical composition ng ating balat. Nagkakaroon tayo ng isang compound na tinatawag na two nonenal. Ang compound na ito ay naliliha mula sa pagbabago ng fatty acid sa ating balat na mas nagiging prominente habang tayo ay tumatanda.
Ang lugar sa leeg at likod ng tainga ay madalas na nakakapitan ng patay na balat, dumi at sebum, ang natural na langis ng ating balat. Dahil sa mga kulubot o creases sa leeg at sa likod ng tainga na madalas na basa o pinagpapawisan, nagiging perpekto itong breeding ground para sa bakterya. Kapag ang mga bakterya na ito ay nakihalubilo sa tununenal at sa mga naipong dumi, dito nabubuo ang amoy na hindi natin gusto. Ito po ay hindi amoy ng hindi naliligo, kundi amoy na nabubuo sa ating balat sa paglipas ng panahon.
At ikano kuha namin mga kung tayo na kawal, prablinas, paglilinis, lalo na kung hindi sapat ang paglilinis.
Para po itong isang lihim na imbakan ng amoy. Kaya ang susi para mawala ang amoy na ito ay ang regular at masusing paglilinis ng mga lugar na ito. Paano nga ba ito gagawin? Simple lang po. Una, kapag naliligo kayo, huwag lang po basta sabunan at banlawan. Gumamit po ng malambot na basahan o washcloth o kung wala po ay ang inyong mga kamay at dahan-dahang kuskusin ang buong bahagi ng inyong leeg sa harap at likod. Siguraduhin po na marating ang lahat ng creases o kulubot. Ganon din po sa likod ng inyong mga tainga. Kung minsan nakakalimutan natin na ang likod ng tainga ay mayroon ding mga sebaceous gland na naglalabas ng langis at madalas din itong pinagpapawisan, lalo na kung mahaba ang inyong buhok o kung madalas kayong nakasalamin. Gamitin po ang mild, unscented na sabon. Mahalaga po ang mild at unscented dahil ang mga malalakas na sabon ay maaring makairita sa balat at makapagpabago ng natural P H ng balat na minsan ay nagpapalala pa sa amoy. Pagkatapos ninyong masabunan at makuskos ng dahan-dahan, siguraduhin na banlawan itong mabuti. Ang pag-iwan ng sabon sa balat ay maaari maging sanhi rin ng iritasyon at pagdami ng bakterya. Pangalawang napakahalagang hakbang na madalas ding nakakalimutan ay ang pagpapatuyo ng maigi. Pagkatapos maligo, gamitin ang malinis at malambot na tuwalya upang tapik-tapikin ang leeg at likod ng tainga hanggang sa ito ay maging ganap na tuyo. Ang moisture po o pamamasa ay kaaway natin sa usaping ito. Ang basa o mamasa-masang balat ay perpektong kapaligiran para sa pagdami ng bakterya na siyang nagpapalala sa amoy. Maari din po ninyong iwanang nakahubad ang bahagi ng leeg sa loob ng ilang minuto pagkatapos maligo para masiguro na talagang tuyo ito bago kayo magbihis.
Gawin po ito araw-araw. Sa bawat pagligo, siguraduhin na ang leeg at likod ng tainga ay hindi lang nabasa at nasabunan, kundi masusing nilinis, kinuskos ng dahan-dahan, binanlawan ng mabuti at pinatuyo ng ganap. Marami po sa atin ang nakaranas na ng malaking pagbabago sa amoy ng kanilang katawan matapos nilang bigyan ng sapat na pansin ang bahaging ito. Ito po ay isang simpleng gawin na magbibigay ng malaking kumpiyansa. Isipin nyo na lang po, mas maluwag na kayong makakayakap sa inyong mga mahal sa buhay, makikisalamuha sa mga kapitbahay at makakadalo sa mga okasyon ng walang bahid ng pag-aalala. Ang pagiging sariwa at mabango ay hindi lang para sa iba, kundi para din po sa inyong sariling kaginhawaan at kaligayahan. Pero hindi lang po sa leeg at likod ng tainga nagtatapos ang ating paglalakbay sa pagiging sariwa at laging mabango. Mayroon pa pong ilang simpleng gawi na kung idadagdag natin sa ating pang-araw-araw na rutina ay mas magpapabuti pa sa ating pakiramdam at sa ating amoy. Ang sunod po ay ang kahalagahan ng tamang pag-inom ng tubig o ang pagiging hydrated. Alam po ba ninyo na ang dehydration o ang kakulangan sa tubig ay maaaring maging sanhi ng pagbabago sa amoy ng ating katawan? Kapag kulang tayo sa tubig, mas nagiging concentrated ang ating pawis at ihi na maaaring magdala ng mas matapang na amoy. Ang tubig po ay parang panlinis ng ating loob. Nililinis nito ang mga toxin at dumi sa ating katawan. Kapag hydrated tayo, mas madali para sa ating katawan na ilabas ang mga dumi sa pamamagitan ng ating ihi at dumi sa halip na mailabas ito sa balat, sa pamamagitan ng pawis na may kasamang hindi kanais-nais na amoy. Kaya naman, ugaliin po nating uminom ng sapat na tubig araw-araw. Kung kaya po ay walong baso o higit pa, lalo na kung aktibo kayo o kung mainit ang panahon. Iwasan po ang sobrang pag-inom ng matatamis na inumin o kape dahil ang mga ito ay maaaring maging sanhi ng dehydration. Kung gusto po ninyo ng pampalamig, subukan po ang buko juice, calamansi juice o cucumber water. Mas healthy at nakakatulong pa sa paglilinis ng katawan. Sunod po nating tatalakayin ay ang epekto ng ating kinakain sa amoy ng ating katawan. Opo, totoo po yan. Ang ating kinakain ay may direktang kaugnayan sa kung paano tayo mang-amoy. May mga pagkain po na kapag kinain ng madalas o ng sobra ay maaring maging sanhi ng matapang na amoy. Halimbawa na po ang bawang at sibuyas. Bagamat masarap ang mga ito sa ating mga lutuin at may benepisyo sa kalusugan, ang labis na pagkonsumo ng mga ito ay maaring maglabas ng sulfidic compounds sa ating hininga at sa ating pawis. Ganon din po ang labis na pagkonsumo ng red meat.
May ilang pag-aaral na nagpapakita na ang mga taong madalas kumain ng red meat ay maaring magkaroon ng mas matapang na amoy sa katawan kumpara sa mga kumakain ng mas maraming gulay. Kaya, subukan po nating balansehin ang ating diet. Dagdagan po natin ang pagkain ng prutas at gulay. Ang mga prutas tulad ng papaya, pinya o melon ay hindi lang masarap, kundi nakakatulong din sa paglilinis ng ating digestive system na nakaapekto rin sa amoy ng katawan. Ang mga gulay tulad ng malunggay at ampalaya ay puno ng antioxidants at fibers na nakakatulong sa detoxification. Isa rin pong magandang ideya ang pagsasama ng mga pagkain na mayaman sa probiotics sa inyong diet tulad ng yogurt kung hiyang po kayo at walang lactose intolerance o mga fermented foods tulad ng sauerkraut o kimchi na bagamat hindi pangkaraniwan sa atin ay may mga benepisyo. Ang mga probiotics ay nakakatulong sa pagpapanatili ng healthy gut bacteria na mahalaga para sa overall health at maaring makatulong din sa pagbabawas ng amoy ng katawan. Isipin po natin, kapag malinis ang ating loob, mas magiging sariwa rin ang ating labas. Ang isa pang mahalagang gawi ay ang pagpili ng tamang uri ng damit at ang regular na pagpapalit ng mga ito. Alam po ba ninyo na ang synthetic fabrics tulad ng polyester at nylon ay mas madalas nakakatrap ng pawis at bakterya na nagdudulot ng amoy? Ito po ay dahil hindi gaanong breathable ang mga tela na ito, kaya hindi nakakahinga ng maayos ang ating balat at naiipon ng pawis. Sa kabilang banda, ang natural fibers tulad ng cotton o cotton at linen ay mas breathable at nakakatulong sa pagsingaw ng pawis, kaya mas nababawasan ang pagdami ng bakterya. Kaya kung bibili po kayo ng damit, mas mainam na piliin ang one hundred percent cotton, lalo na para sa mga damit na direktang dumidikit sa balat tulad ng pang-itaas at pang-ibaba. Bukod sa uri ng tela, napakahalaga rin po ang regular na pagpapalit ng damit. Hindi lang po sapat na maligo araw-araw. Dapat din pong magpalit ng malinis na damit araw-araw, lalo na kung pinagpawisan kayo o kung mainit ang panahon. Ang mga damit na suot natin ay sumisipsip din ng pawis at dumi. At kung hindi ito papalitan ay maaari ring maging sanhi ng amoy. Gayun din po, siguraduhin na regular na nilalabhan ang inyong mga damit at tuwalya. Gumamit ng sapat na sabon at banlawan ng maigi para matanggal ang lahat ng dumi at amoy. Tandaan po, ang pagiging malinis ay hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa ating mga gamit at kasuotan. At ang huli, ngunit hindi po pinakahuli sa ating mga tips ay ang kahalagahan ng oral hygiene o ang kalinisan ng ating bibig. Marahil ay iniisip ninyo, ano ang kinalaman ng bibig sa amoy ng katawan? Malaki po ang kinalaman nito. Bagamat hindi ito direktang nagdudulot ng amoy matanda sa katawan, Ang masamang hininga ay maaring maging sanhi ng isang overall na hindi kanais-nais na amoy na madalas ay konektado sa persepsyon ng amoy matanda. Kung minsan po ang ating masamang hininga ay galing sa pagdami ng bakterya sa ating bibig, sa ating dila o sa naiwang pagkain sa pagitan ng ating ngipin. Ang mga bakterya na ito ay naglalabas din ng sulfur compounds na nagdudulot ng amoy. Kaya naman ugaliin po nating magsipilyo ng ngipin ng dalawang beses sa isang araw at gumamit ng dental floss para matanggal ang mga naiwang pagkain sa pagitan ng ngipin. Huwag din pong kalimutan na sipilyuhin ang dila dahil dito madalas na nagtitipon ang bakterya na sanhi ng bad breath. Maraming toothbrush na po ngayon ang may kasamang tongue cleaner sa likod. Kung wala po, maaaring gumamit ng kutsara at dahan-dahang kaskasin ang dila. At syempre, ang regular na pagbisita sa dentista ay mahalaga para sa general oral health at para matukoy ang anumang issue na maaaring maging sanhi ng masamang hininga. Ang malinis na bibig ay hindi lamang nakakapagpabago ng inyong hininga, kundi nakakatulong din ito sa inyong self-confidence at pakikisalamuha. Isipin po, kung sariwa ang inyong hininga, mas maluwag kayong makikipag-usap at makikipagkwentuhan sa inyong mga kaibigan at kapamilya nang walang pag-aalala. Kaya po muli nating balikan ang mga simpleng gawin nating tinalakay. Una at pinakamahalaga, ang masusing paglilinis ng leeg at likod ng tainga, kasama na ang pagpapatuyo nito ng lubusan pagkatapos maligo. Tandaan po, ito ang pangunahing susi sa pagtanggal ng halos lahat ng amoy matanda. Kasama rin po ang pagpapanatili ng sapat na hydration sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig na nakakatulong sa paglilinis ng katawan mula sa loob. Mahalaga rin ang pagbibigay pansin sa ating diet kung saan mas mainam na dagdagan ang mga prutas at gulay at iwasan ang labis na pagkain ng mga maamoy o matatapang na pagkain. Ang pagpili ng tama at breathable na tela para sa ating mga kasuotan tulad ng one hundred percent cotton at ang regular na pagpapalit at paglalaba ng mga ito ay makakatulong din ng malaki. At syempre, ang pagpapanatili ng maayos na oral hygiene para sa sariwang hininga at pangkalahatang pakiramdam ng kalinisan.
Marami po sa atin ang nakaranas na ng pangamba na baka amoy matanda tayo. Pero sa mga simpleng gawin na ito, makikita ninyo ang malaking pagbabago, hindi lamang sa inyong amoy, kundi pati na rin sa inyong pakiramdam sa sarili at sa inyong kumpiyansa. Tandaan po ninyo, hindi natin kailangan magpaapekto sa edad. Ang pagtanda ay isang regalo at bawat yugto ng buhay ay may kanya-kanyang ganda at sariling hamon. Ngunit ang pagiging sariwa at malinis ay isang bagay na nasa ating kontrol at makakatulong sa atin na tamasahin ang bawat sandali. Ang mga tips na ito ay hindi lang po tungkol sa pag-alis ng amoy. Ito po ay tungkol sa pagpapahalaga sa ating sarili, sa pagpapanatili ng dignidad at sa pagyakap sa bawat bagong araw ng may buong kumpiyansa. Huwag po tayong matakot na lumapit sa ating mga mahal sa buhay, makipag-usap o makisalamuha. Ang ating mga apo ay masayang masaya na yumakap sa atin at ang ating mga kaibigan ay gustong makasama tayo. Ang mga simpleng pagbabago sa gawi ay maaaring magbukas ng bagong pinto sa mas masaya at mas aktibong buhay. Para po sa inyo, ang pagiging sariwa at mabango ay isang simbolo ng pag-aalaga sa sarili na nagsasabi na pinahahalagahan ninyo ang inyong kalusugan at kapakanan. Hindi po kailanman huli ang lahat para magsimula ng bagong gawi na magpapabuti sa ating kalusugan at kaligayahan. Kung mayroon po kayong iba pang tips o karanasan tungkol sa pagpapanatili ng pagiging sariwa at malinis habang nagkakaedad, huwag po kayong mag-atubiling ibahagi ito sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan at payo ay malaking tulong sa iba pa nating mga kababayan. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito at nakita ninyo itong kapaki-pakinabang, paki-like po at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang helpful tips at kaalaman na idinisenyo para sa ating mga nakatatanda. Ang inyong suporta ay malaking tulong upang mas marami pa tayong matulungan. Patuloy po tayong maging sariwa, puno ng kumpiyansa at magtamasa ng buhay ng buong buo sa bawat yugto ng ating paglalakbay. Mabuhay po tayong lahat at tandaan, ang pagiging mabango ay bahagi ng pagiging masaya.